Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan ulit tayo mga idol. No? So syempre, kasama natin yung ating client na nakita lang tayo sa Facebook at TikTok at YouTube. So shout out sa'yo, Idol Dan. So matagal na kami nagchat-chat mga idol, no? So talagang gusto niya ako makita kasi sobrang gwapo ko daw mga idol. So yun mga idol, yung request nga pala niya mga idol is rose to na merong ano mga idol, knife or kutsilyo mga idol. Basta tapusin niyo lang to mga idol kasi talagang gustong gusto nito mga idol, no? So yun mga idol, syempre nag-start na tayo dyan. Pasalamat pa din tayo sa ating sponsor, Big Wax Cartridges at saka sa Brown Sim mga idol. So yun, syempre hindi mawawala yung ating mga pa-shoutout dyan, no? So syempre, unahin na natin si ano dito mga idol, si Onad Almaken. Shout out Dol from Danao Tattoo Artist Onad's Tattoo. So shout out Idol Onad Almaken. So yun nga, shout out sa'yo idol. At ni De La Cruz Alday Tots, idol, pa shout out naman. All God's Tattoo from Pandi, Bulacan. More client idol. So shout out sa'yo idol at sa lahat ng taga Bulacan. So kung gusto niyo magpatattoo, so i-contact niyo si All Goods Tattoo, All Gods, All Goods. Basta yun na yun. Yun, shout out sa'yo idol De La Cruz Alday Tots. At ni Akirens Brian. So palagi ko na itong sinashoutout sa Idol Akirens Brian. Ayos kayo idol, pa-shoutout na po. To shoutout kita palagi idol, basta mo pa shoutout ka kasi palagi ito nagko-comment eh. So maraming salamat sa iyo Idol Brian. At ni Paras Ralph, pa-shoutout na pod ko diha Boss Idol Damaso Tattoo Astig. So maraming salamat Idol Paras Ralph kasi palagi ka nanonood at nagko-comment sa aking video. So deserve mo na i-shoutout, no, kasi nga nagko-comment ka na ipa-shoutout, diba? So yun mga idol. At yun lang muna yung ating tattoo session. So ay tattoo session, yung shoutout. So yun lang yung shoutout natin mga idol. So yun, no, natapos na kami mga idol. So yun si Boss Idol Dance. So after ng ano mga idol, 4 hours of session mga idol. So ito na yung aming final result. So you know, napaka-astig mga idol. Talagang ano, napakaganda mga idol. At medyo nahirapan tayo dyan kasi nga, yun nga, nahirapan tayo kasi ang ganda ng tattoo eh, no? So talagang nagustuhan niya ni Boss Idol Danz. So syempre may babalikan pa siya kasi magpapasession pa ulit siya. Kasi gusto niya ulit ako makita kasi super gwapo ko daw mga idol. So yun, shout out sa inyo lahat mga idol. Kung umabot kayo hanggang dito, so don't forget to like, comment, and share. So yun lang.